Magandang hapon mga ka-trucker. At ito, ngayon nandito tayo sa Valenzuela Plan, no? At ito nga pala, no, sa ang inyong ka-trucker, Carlo Villanueva. So ito, i-update ko lang po kayo dito sa mga unit, no? Ito, mga pagawain. So, oy, balik ka dyan. So ito mga ka-trucker, no? Ito, kagaya nito, meron tayong mga ongoing na full recon na mga 10, ito, 10-wheeler. So ito mga sa ito mga 10-wheeler natin, ayan. Mga 10-wheeler. Ito pa, 10-wheeler. So, ayun na. Ongoing full recon. So, ayan, makikita ninyo, no? Ayan. So, meron pa yung drop site po ng ating client, no? Sa South Cotabato. So, makikita natin. So, kung makikita niyo dati, sa post po natin o sa video, ito po yung drop side na at is pa ito, kulay puti, ito puti. Pero ito, request niya, green, no? May tawag dito yung ano tawag?
Apple green.
Apple green, no? Okay.
Ito mga ka-trucker, ayan, nakita nyo, yung unit na yan. Ang request niya nung buyer is double purpose. Kapag mga palay or mga kung ano man, eh cargo siya. Ngayon, pagsasakyan niya ng livestock, like for example, kalabaw, baka, nagpagawa siya ng, ayan oh, stick body.
Take body, no?
Ayan.
Detachable po siya mga katrak.
Oh, detachable siya mga ka-trucker. Ayan, meron po siyang tornilyo dyan sa ano. Pwede po siyang i-remove, pwede po natin tanggalin yan. Ayan mga ka-trucker. As you can see mga ka-trucker, nakita nyo. Ayan. Hinahabol niya yan na ipalagay ito. So ginawa natin ng paraan kung paano yung hindi mababaliwala yung kanyang pinaka-drop side. Ayan, cargo. Tapos naglagay din tayo ng sakayan ng lakaran pala siya ng baka or kalabaw. Ito, nabababa yan at naitataas yan. Yan. Yan oh. Naibababa, naitataas. Ngayon lalagyan pa natin siya ng kahoy para doon tutulay yung kalabaw or baka. Yan. Yan.
Yung nakahagdanan na ito, ito yung pinakahagdanan.
Oh. Yan.
Ayun nga, naka-primer na ito mga katracker. Naka-primer na yan.
Yan.
So, tapusin natin yan. At take note na nakuha niya, no? 4JJ 4JJ1NG, no? Dash 8 twin turbo, nakamolye.
Dash 8 twin turbo, Mwali type.
Oh, nakamolye po siya.
Yan.
Ayun nga.
Tapos chrome edition siya. Yan, kita nyo. Chrome yan. Yan. Ito, available din natin 14 feet, ongoing. Yan, ongoing full recon. Yan. Yan. Ongoing full recon. Yan.
Close van po yan, 14 feet.
Isuzu NMR.
NMR.
4JJ1 din ang makina. 6-wheeler, 6 stud, 5 stud. So ito yung makitid, no? Narrow body. NMR at sa kabila, Isuzu NPR, mas malapad siya.
Mas malapad siya. Yan.
14 ang haba. 6-wheeler, 6 stud po ito mga ka-trucker.
Etong dalawa na to, isa suspension type siya. Yan. Tapos ito na isa natin, for pull out na rin to. Itong unit na to. Yan, nakita nyo. Isuzu wing van siya na 10-wheeler. Muelle. Yan. Ito, kita nyo naman yung unit niyan. Pare-pareho ang kulay niyan. Yan yung mga buyer natin from Bohol, Tagbilaran. Yan. Kita nyo naman po.
Marami na nakuha ang client natin sa Bohol.
Oo. Yan. Original Muelle po siya. Yan. Yan. Original Muelle.
Ay, boss J, malapit na ilabas to.
Yan.
Natapos na to.
Malapit na ilabas. Pakita mo yung brand new na unit na nilagyan natin ng brand new body. Yan. Meron tayo sa Liwayway. Brand new na Isuzu NPR closed van. Ito, tatlo na yan. Yan. Kita nyo, brand new body yan mga ka-tracker. Tatlong unit. So kita nyo naman, pinalis na natin yung mga sticker niya na nakalagay dyan na kulay blue, pero meron pa rin bukas, tatanggalin na yon.
4 letter rin yan, request ng client natin from Liwayway.
Oh, 4 lettering.
Tatlong unit, puro bago. Na close ba ng kinabit. So, ang makina nito, pare-pare sila, 4JD1-11. At ayan, twin turbo po yun. At modelo, no? Ayan, no? MUX Green. So, malapit na rin po, ilalabas na po natin to. Ayun nga, na, ano, boss, oh, yung request, no?
Meron pa yan ng isa.
Napalagyan mo ng windbreaker. Kasama na yan, windbreaker.
Oo. Yan.
Freezer van, meron tayo, reefer van. Isang NPR, isang NMR. 14 feet, saka 16 ang haba. Parehas top recooling system.
Yan.
So parehas po yan, 4JD1 ang engine. So, marami po tayo rito, marami po tayong freezer van.
Then meron pa tayong 4HL1. Ito.
Ay, ito.
4HL1 Muelle 14 feet with power lifter. Tapos ang kanyang cooling system is Topre. Ito, itong unit na yan.
NPR white.
So makita nyo medyo makalat lang ngayon kasi gawa ng talagang busy tayo sa pag full recon. At di pa tayo nakakapag-linis.
Ito yung isa na unit. Yan.
Ano si Leway, yung pangatlo. Boss, yung kagaya sa GMA 7, meron pa tayo.
Oh, meron pa.
Insulated closed van.
Ito, isolated closed van.
Ayan, no, 14 ang haba. At meron din siyang power lifter sa 6 studs. At yun nga, 4JD1 to.
Oo.
Dash 12.
Yan ang mga unit natin. Yan, kita nyo, brand new. Yan. Buksan natin para makita ng mga buyer ang loob. Ito po ang haba po nito is 19 feet. 19 feet po yan mga ka-tracker. Ang haba po niyan. Yan mga ka-tracker.
Yun nga, kailangan i-client natin dito. Malaki talaga. Malaki yung haba nasa 18.5. Yung lapad niya ito ay nasa 93 inches. Hindi ng taas.
Ito, reefer van. Yan, available yan, reefer van. So, ngayong oras na to is alas 5:30. Mag-aalas 6 na. Wala na mga tao.
Wala na yung mga kontraktor.
Wala na yung ating mga manggagawa.
Ay, panibago na naman tayo, boss, oh. Kagaya ng taga Pampanga na dating top load din.
Yan, Pampanga. Ating top load,
Ayun na, gagawin close van? 32 din ang haba.
32 feet. Yan. Ito rin, yan. Ito.
Ay, may mga tayo, marami. Mga katracker, no, marami tayong mga NPR ngayon na, at NMR na close van. 14 saka 16 feet.
And then, meron tayong available na double cab.
Ayan, double cab, 4JG2 ang makina.
Yan. 4JG2 inline. Yan, double cab. Yan. Meron po tayong available na double cab
Eh, meron siyang ano, dropside o cargo.
sa likod. Yan. Ongoing na po ito. Yan. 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 Ito rin, 10-wheeler. Kita nyo. Ito, sold na to. Yan. Ito, available.
NPR.
NPR, close van, 14 feet. Meron tayong reefer van na 10 feet. Ito.
Anyways, sold ito boss, pero marami tayong 10 feet dito.
NMR. Ayan, NMR.
Mga LMR na 10 feet freezer van.
Ito, sold na to sa ating buyer. Yan. Ongoing na to. Ayan, napakaganda.
Taga sila boss, Bulacan, no?
Ayun.
Sir Donald. Sir Donald.
Oo.
Ito. Maraming katanungan si Sir Donald dito, pero pag sabi ko, picture nyo na. Paglabas niyan, ibang-iba na po yan. Pwede mo siya 4SK1. 4SK1 ang makina nito, nakamolye. At ayun, 14 ang haba ng wing van.
Ayan, dito tayo.
So, kasi simula lang niya itong ano, ayusin.
Ito, meron tayong car carrier. Yan, meron tayong isang car carrier. Yan. Tapos meron tayong oil tanker. Yan. Mini tanker yan.
Ayan, working yan. Yung pinaka-nozzles niya.
Oo. Ang kilo liter niyan, isa 2 KL lang yan. Maliit lang siya. 2,000 kiloliter. Yan.
So, yung flow meter niya, working po yan.
Oh, manual.
Gagana po.
Yan, oh.
Pinaka-nozzles.
Ito, ready for recon na rin yan. Binaklas na natin para ma-full recon. Ayan po ang ating mga unit na ongoing. Ayan.
Ay, boss, marami nag-inquire, mga forward. Ito, marami tayong forward dito, mga katracker, ha. 20 feet wing van, 22, 24, meron tayo.
Ito, ganoon din. 2.5 KL na oil tanker. Yan. Fuel tank. Diesel and then gasoline yan. Merong iba kasi na puro gasoline lang. Mini dump.